Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto kami ng aking hobby ng ube halaya. Okay guys, dahil ngayon ay bisperas ng Pasko. Happy, ay, Merry Christmas to everyone and to all over the world. Okay guys, keep on watching. Ito guys, magtunaw tayo ng one whole na dairy cream. Yan. Yan, nagmelt na yung ating dairy cream. Maglagay tayo ng uh, evaporated milk. Bali guys, dalawang latang evap ang inilalagay ko pag ako gumagawa ng ube halaya. Yan guys, matapos nating ilagay yung dalawang evaporated milk, ilagay na natin yung ating ube. Yan, bali si Habi ang maghahalo niyan kasi yung kabila kong braso ay medyo ano, walang lakas. At kasi medyo ano siya, nakirot. Hindi ko malaman kung bakit. Kaya si Habi ang maghahalo niyan. O, mag-hi ka naman. Yan o, si Habi.
Hi.
O, sige, mix mo na, haluin mo na.
Yan. Bali, tinuturo ko lang sa kanya yung proseso kung anong dapat gawin. Yan, haluin lang natin. Yan, haluin lang haluin hanggang sa kumunat ang ating ube. Yan ang sekreto ng makunat na ube. Haluin lang natin ng haluin. Yan guys, nilagay, pinalagay ko na rin yung condensed milk. Bali, dalawang lata rin to. Pero hindi na ako maglalagay rito ng sugar ha. Kasi baka naman sumobrang tamis na nito. Hindi naman karamihan tong ating ubing gagawin.
O ito, ihalo natin.
Yan guys, bali napalagay ko na yung dalawang ano, condensed milk. Yan guys, pagka gumagawa kayo ng halaya, kailangan haluin nyo ng haluin para maging maganda yung texture niya. Yung magiging ano siya, makunat. Ganun. Kailangan malapot na malapot na yung ating ube. Yan guys. Yan, medyo lumalapot-lapot na siya. Pero hindi pa rin maganda yung texture niya. Yan.
Kasama lang.
Yan guys, matapos haluin ng kalahating oras, okay na ang texture nitong ating ube halaya. Yan. Ready to serve na yan para sa ating Noche Buena mamayang hating gabi. O, diba? Matamisin. Ito na guys ang finished product ng aking ube, ube halaya. Yan. Ito na guys ang finished product ng aking ube halaya. Yan. Pwede na natin i-serve yan mamaya sa ating Noche Buena. Yan guys, nagpa-fry din ako ng fried chicken. Yan, ala Jollibee. O, diba? Ngayon naman guys, magluluto rin ako ng tuna carbonara. Yan, mainit na yung oil kaya nagsimula na ako maggisa nitong onion. Yan, isunod na rin natin itong garlic. And then, ilagay na natin ang tuna. And then, ilalagay ko na rin itong mushroom. And then, timplahan natin ng pepper. Maglagay na rin tayo ng salt.
And then, maglalagay rin ako dito ng evap na, etong gamit ko Alaska guys. Pero pwede naman kahit anong gamitin nyo, kung anong available na nasa inyo. Yan, malaking lata to ng Alaska Evap. Yan. Yan, haluin lang natin. And then, maglalagay rin ako ng Nestle cream. Yan. Yan guys, nakulo na yung ating sauce. Pwede na natin ilagay yung ating pasta. Ito na guys ang finished product ng aking tuna carbonara. Ready to serve na rin para sa aming Noche Buena for today. Wow, yummy! Ito na guys ang finished product ng aking fried chicken. Isa sa aming handa ngayong Noche Buena na aming pagsasaluhan.
Yeah. Guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayo updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone! Merry Christmas everyone! And God bless!